Sa New York, USA, isang lalaki ang nakapagdesisyon na lumipat ng bagong apartment. Ang kanyang buhay ay normal hanggang sa ginawa niya ang ganong desisyon. Ikinwento niya ang detalye ng kanyang buhay pagkatapos niyang lumipat sa apartment, pati na rin ang lahat ng kakaibang hindi maipaliwanag na mga bagay na kanyang naranasan. Hanggang sa huli ay napagtanto niya na siya ay pinagmumultuhan. Ngayon, kilalanin natin ang bida sa ating kwento. Siya ay si Adam Ellis, isang sikat na visual artist at blogger na kilala sa kanyang comics at animation. August 2017, si Adam ay lumipat ng bagong apartment at wala siyang kasama. Kasama lang niya ang kanyang dalawang pusa. Ilang sandali pagkatapos niyang lumipat, isang serye ng mga kakaiba at hindi pangkaraniwang pangyayari ang nagsimulang mangyari sa kanya. At dahil sikat siya sa social media, napagdesisyonan niyang i-tweet ang tungkol dito upang maging updated ang kanyang mga followers. Ang unang tweet na ipinost niya ay, "So my apartment is currently being haunted by the ghost of a dead child, and he's trying to kill me." Ayon kay Adam, nagsimula lahat ng ito nang bigla siyang nakaramdam ng hilo at minsan hindi siya mapalagay. At sa kanyang pagtulog, nagkakaroon siya ng mga nakakakilabot na panaginip. Umaabot sa puntong binabangungot siya at di makagalaw. Sinabi niya na halos nasanay na siya sa ganitong pangyayari. Kahit hindi pa siya nakalipat sa bagong apartment, siya ay lagi nang binabangungot. Ngunit ang nakakapanibago ay ang nakakakilabot niyang nararamdaman dahil ito ay bago sa kanya. Yung pakiramdam ng di maipaliwanag na takot na parabang hindi siya nag-iisa sa apartment. Pagkatapos niyang makalipat sa bagong apartment, mas lalo pa siyang nahihirapan dahil sa palagiang bangungot. Mas madalas kesa dati. Sa paulit-ulit na mga bangungot, may napansin si Adam na kakaiba. Napansin niyang sa bawat bangungot niya, may nakikita siyang bata na nakaupo sa kanyang upuan at nakakatakot na nakatingin sa kanya. Unang nakita siya ni Adam na nakaupo sa upuan malapit sa kanyang kama at ito'y nakatingin sa kanya. Pagkatapos ang bata ay tumayo at umikot sa kama papalapit kay Adam. Ngunit bago pa siya makalapit kay Adam, si Adam ay gising na. Sa tuwing si Adam ay gigising, nararamdaman niya ang hirap ng paghinga. Napapaisip siya kung sino ang bata at bakit lagi itong nagpapakita sa kanyang panaginip.
Pagkatapos magpakita ng bata sa mga panaginip ni Adam ng ilang beses, ito naman ay nagsimulang magpakita sa totoong buhay. Nagising si Adam sa karaniwang bangungot. Minumulat niya ang kanyang mga mata, ngunit hindi siya masyadong nakakakita. Ngunit naaaninag na naman niya ang multo ng bata na nakaupo sa upuan malapit sa kanyang kama at nakakakilabot na nakatingin sa kanya. Pagkalipas ng ilang minuto, ang multo ng bata ay lumapit sa kanya hanggang sa magkaharap sila, kaya siya ay napasigaw ng malakas. Yun ang unang pagkakita niya ng multo sa totoong buhay at hindi sa bangungot lamang. Matapos malaman ang itsura ng bata, nakilala naman ni Adam ang isang babae sa kanyang panaginip. Hindi niya kilala ito, ngunit nagtatanong ito sa kanya kung nakikita niya ang taong nagngangalang David. Tinanong siya ni Adam kung sino yung David na hinahanap niya, ngunit ang sagot lang sa kanya ng babae ay kung nakita niya si David. Pagkalipas ng ilang minuto, napagtanto ni Adam na ang ibig sabihin ng babae ay ang batang palagi niyang nakikita sa kanyang panaginip. Dahil sa takot, sinabi ni Adam na nakita niya ang bata. Ngunit nagulat siya sa sinabi ng babae na ang tinatawag niyang David ay isa ng patay na bata at lumalabas lang ng hating gabi at malapit na siya nitong bibisitahin. Ayon sa babae, bibigyan siya nito ng pagkakataong magtanong ng dalawang katanungan at bawat tanong dapat sasabihin niya muna ang Dear David at mag-iingat na huwag magtanong ng pangatlong tanong at maaari siyang patayin nito. Nagising si Adam na puno ng takot at naisip bigla ang sarili. Napaisip siya kung sino ba talaga yung babae. Yun ba ay isang multo din? Ano ang kailangan nito sa kanya? Si Adam ay nakaramdam ng takot ngunit matyaga siyang nag-aantay ng pagbisita ng tinatawag na David para malaman kung sino ang multong iyon at kung ano ang kwento niya. Si Adam ay naghintay ng ilang araw na, hanggang sa dumating ang araw na nakakuha siya ng impormasyon tungkol sa bata sa pamamagitan ng paggamit ng dalawang katanungan lamang. Sa kanyang panaginip, nakita ulit ni Adam ang bata na nakaupo sa upuan malapit sa kanyang kama at nakatingin sa kanya. Naisip niya na ito na ang kanyang pagkakataon na makausap siya. Nag-ipon siya ng lakas ng loob at nag-umpisang magtanong. Ang kanyang unang tanong ay, "Dear David, how did you die?" At sumagot naman si David sa mababang boses na siya daw ay namatay sa isang aksidente sa tindahan. At muling nagtanong si Adam ng pangalawang katanungan, "Dear David, what happened at the store?" At sinabi ni David na may nakatumba ng isang shelf at tinamaan siya sa ulo. Sa pagkakataong ito, tuloy-tuloy ang pagtanong ni Adam at nagtanong siya ng, "Who dropped the shelf?" Sa pagkakataong ito, tiningnan siya ni David at hindi sumagot. At tuloy-tuloy ang pagtingin nito sa kanya na parang may galit.
Natakot si Adam dahil bigla niyang napagtanto na umabot na pala ng 3 ang kanyang katanungan na hindi dapat. Nagising si Adam na puno ng takot at iniisip ang batang multo sa kanyang panaginip. At naisip niya kung meron ba talagang bata na ganyan ang pangalan na namatay sa nakakakilabot na insidente. Binuksan ni Adam ang kanyang laptop at naghanap ng pangalan ng mga batang namatay sa New York. Hinanap niya ang pangalang David na namatay dahil sa pagbagsak ng shelf sa kanyang ulo sa isang tindahan. Ngunit ang paghahanap ay matrabaho, lalo na at pangalan lang ang kanyang alam at konting impormasyon. At dahil siya ay isang sikat sa social media, naisip niyang i-drawing si David at i-post na makita ng kanyang mga followers. At ang mga naniniwala sa kwento ni Adam ay naawa kay David, lalo na nung makita ang kanyang litrato at nalaman kung paano siya namatay. Ang sabi ng iba, baka kailangan niya ng tulong para sabihin sa kanya kung sino ang may gawa noon. Sa kabila ng lahat, may mga duda sa kanyang kwento at siya ay pinagtatawanan at sinasabi na ito ay gawa-gawa niya lamang. Palaging mayroong mga naniniwala at hindi naniniwala sa bawat kwento. Ang multo ng bata ay hindi na nagpakita kay Adam ng ilang linggo. Si Adam ay nagantay kahit siya ay may takot dahil marami pa siyang gustong malaman tungkol dito. Nalaman ni Adam na ang malaking apartment sa taas ay bakante, kaya nagdesisyon siyang lumipat doon para makatakas sa multo ni David at naisip niya na may mas malaking lugar na para sa kanyang pusa. Kaya nagsimula ng mag-impake si Adam at lumipat. Pagkatapos nun, tumigil na ang kanyang mga bangungot at hindi niya na nakikita si David. Pagkaraan ng 3 buwan, akala ni Adam ay talagang hindi na siya matutunton ni David dahil siya ay lumipat na ng apartment. Akala niya tapos na ang lahat. Ngunit biglang may kakaibang nangyari ulit. Isang araw napansin ni Adam na ang dalawa niyang pusa ay tumatakbo patungong pintuan. Pagdating sa pintuan, sila ay titigil na parabang may hinahanap. Laging nakikita yan ni Adam at ito ay nangyayari lagi sa hating gabi. 4 na sunod-sunod na araw na ang mga pusa ay parang may hinahanap lagi sa pintuan sa parehong oras. Noong ika-4 na araw ay may narinig si Adam na may gumagalaw sa pintuan. Sumilip siya sa peephole ngunit wala siyang nakita. Kaya binuksan niya ang pintuan at ilaw ngunit wala talagang tao. Ayon kay Adam na sigurado siya na may narinig siyang gumagalaw sa may pintuan. Ang mga pusa ay balisa, ang kanilang mga buntot ay patuloy na kumakaway at walang tigil. Naramdaman ni Adam na bumalik si David kaya kailangan niyang maghanda. Ayon kay Adam, ito ay nagpatuloy ng 6 hanggang 7 araw. Kaya naisipan niyang kumuha ng video ng eksakto alas 12 ng hating gabi.
Natakot si Adam at umabot sa puntong ayaw niya na mabuksan ang pintuan. Ngunit nagdesisyon siyang kumuha ng video sa pamamagitan ng peephole para malaman niya kung ano ang nandun. Kumuha siya ng mga litrato at nakita niya na parang may nakatago sa hagdan, ngunit hindi niya malaman sa litrato kung ano ito. Kaya naglakas loob siyang buksan ang pintuan at kumuha ulit ng litrato ng hallway. Ayon sa kanya, may kakaiba sa dalawang litrato. Sa unang litrato, merong isa pang malabo na anino, ngunit nung buksan niya ang pintuan, ang anino ay nawala. Ayon kay Adam, hindi siya sigurado kung meron ba talaga o kung iyon ay dumi sa kamera o sa peephole. Kaya nagdesisyon siya ulit na kumuha ng dalawang litrato sa peephole at napansin niya na talagang merong kakaiba. Nilock ni Adam ang kanyang pinto at nahiga sa kama na nalilito. Sinubukan niyang matulog sa kabila ng naririnig niya na ang kanyang mga pusa ay nasa pintuan. Ang sabi ng ilang mga followers niya ay baka iyon ay aso o pusa lamang na naglalakad o dumaan. At sinagot naman iyon ni Adam na imposibleng may makapasok na aso o pusa sa kanilang building. Pagkalipas ng ilang araw, si Adam ay nag-download ng isang app na makakaramdam at makarecord ng tunog at binuksan niya ito buong gabi. Pagising niya, nakita niya ang daming recordings. Lahat ng iyon ay normal maliban sa isa. Ayon kay Adam, iyon ay parang tunog ng kuryente. Ang sabi naman ng kanyang mga follower ay tunog ng isang hininga. Ayon pa sa iba, parang tunog ng isang taong paikot-ikot. At ang sabi naman ng iba, parang tunog ng isang insekto. Isang araw ay bumili si Adam ng isang instant camera na nagpiprint agad-agad pagkatapos magkuha ng litrato. At dahil sa kanyang kuryosidad, kinuhanan niya ng litrato bawat sulok ng kanyang apartment kasama na ang hallway. Lahat ng litrato ay normal maliban sa kuha sa hallway. Ayon kay Adam, nang kumukuha siya ng mga litrato, nakabukas ang ilaw. Ngunit iba ang lumabas sa litrato. Iyon ay pinakita niya ulit sa kanyang mga follower at sinabi na sira ang nabiling kamera. Sinabihan siya ng kanyang mga followers na bumili ng insenso dahil nagpapaalis ito ng multo. At siya ay bumili agad at nag-insenso sa buong bahay, lalo na ang malapit sa upuan kung saan lagi nakaupo ang batang multo at pati na rin ang hallway. Ayon kay Adam, halos mag-iisang linggo na din na hindi nagpaparamdam si David. Hanggang isang araw, nakita niya ito sa kanyang panaginip na napapalibutan ng usok at parang lumiit kesa dati. Isang araw, napapanaginipan niya na hinihila ni David ang kanyang kamay sa sahig ng isang abandonadong bodega at pagising niya, ang kanyang braso ay masakit. Ngunit ang nakakapagpabigla sa kanya ay makita niya ang mga galos nito. Ngunit binaliwala iyon ni Adam. Inisip niya na baka nakatama iyon kung saan na habang siya ay tulog.
Isang araw ng Sabado, si Adam ay pumunta sa isang coffee shop kung saan lagi siyang pumupunta. Paglabas niya ng bahay, may iba siyang nararamdaman. Dumaan si Adam sa bodega kung saan puno ng mga sirang food trucks lalo na pag weekends. Ngunit nagulat siya pagkakita nito na walang laman. Ayon kay Adam na sa 4 na taon niyang naninirahan sa lugar na iyon, di pa niya nakita na walang laman ang bodega. Naisipan niyang pumasok sa bodega at tingnan ito. Papasok pa lang siya ay may nakita na siyang isang upuan na nasa gitna. Habang naglalakad pabalik sa kanyang apartment pagkatapos bumili ng kape, nakita niya ang bodega na sarado na. Biglang napagtanto lahat ni Adam, ang bangungot kay David, ang mga galos sa braso, ang bodega na nakikita niya sa kanyang panaginip at sa totoong buhay. Naisip niya ang lahat ng iyon ay parang konektado. Isang araw siya ay nakatanggap ng mga nakakakilabot na tawag. Naisip ni Adam na iyon ay isang automated calls o ads lamang. Natatanggap niya ang tawag na ito sa hating gabi. Naisipan ni Adam na sagutin ang tawag. Ngunit nang ito ay kanyang sinagot, ang kanyang narinig ay ang tunog na katulad sa ginawa niyang recording noong mga nakaraang araw. Pagkalipas ng ilang segundo, ito ay tumahimik at may narinig siyang boses ng bata na nagsabi ng hello at nasa mababang boses. Sa sobrang kaba ay tinapos niya ang tawag. Buong magdamag siyang hindi nakatulog sa takot. Naghahanap siya ng mga eksplanasyon sa lahat ng mga nangyari. Nawala si Adam sa social media ng ilang linggo. Bigla siyang bumalik at sinabi niya na siya ay magbabakasyon sa Japan para makapag-relax. Ngunit bago pa siya umalis, nilagyan niya ng mga kamera ang kanyang apartment para matingnan niya ang kanyang mga pusa kahit siya ay nasa malayo. Dahil ang kamera na ito ay konektado sa kanyang cellphone. Isang araw ay may nahagip ang kamera na kakaiba. Ito ay ang upuan na malapit sa kanyang kama dati, ngunit dahil takot na siya sa upuan na ito, ito ay inilabas niya sa kanyang kwarto. Nakita niya na gumalaw ang upuang ito. Ngunit naisip niya, sarado naman ang lahat ng bintana, kaya posibleng gumalaw ito dahil sa hangin. Iyon ay binaliwala ni Adam hanggang sa may isang kakaiba na naman siyang nakita sa camera. Parang may isang bagay na galing sa taas at biglang bumagsak sa sahig. Walang idea si Adam kung ano iyon hanggang sa pagbalik niya galing bakasyon ay nakita niya na ang nahulog ay ang shell ng pagong na nakakabit sa kanyang dingding. Wala daw siyang idea kung bakit nahulog ito.
Walang idea si Adam kung ano iyon hanggang sa pagbalik niya galing bakasyon ay nakita niya na ang nahulog ay ang shell ng pagong na nakakabit sa kanyang dingding. Wala daw siyang idea kung bakit nahulog ito. Patuloy pa rin ang ganong nakakakilabot na sitwasyon. Ang kakaibang kilos ng mga pusa, ang bangungot ni Adam, at ang ingay na naririnig niya sa saradong bodega tuwing siya ay dumadaan. September 22 nung umalis si Adam papuntang Japan. Sa 2 linggo na bakasyon niya doon ay wala siyang nakakakilabot na pakiramdam kaya gumaan ang kanyang loob. Ngunit ng isang araw ay may nadaanan siyang estatwa at bigla niyang naalala si David dahil parang kamukha niya ang isang batang nasa estatwa. Pagbalik na pagbalik niya galing bakasyon ay nagumpisa ulit ang kanyang masasamang panaginip. Dahil sa pagod, napahiga siya agad sa kanyang kama. Paglingon niya ay nakita niya si David na nakaupo at nakatingin sa kanya. Bigla niyang kinuha ang kanyang cellphone at kinuhanan ng 3 litrato at ito ay agad niyang ipinakita sa kanyang mga followers sa Twitter. Pagkatapos maipost sa Twitter ang mga larawang iyon, may isang follower na nagsasabi na iyon ay nagpapaalala sa kanya ng isang hindi naresolba na kaso, isang kaso ng isang bata noong 1957 sa Pennsylvania. Ang kaso ay tinawag na Boy in the Box. Nung araw na iyon may natanggap ang mga pulis na report na may isang kahina-hinala na karton sa gitna ng kakahuyan. At nang tiningnan nito ay may laman na katawan. Ayon sa mga pulis, ang katawan ay pagmamayari ng isang 4 to 7 years old na batang lalaki. Ang bata ay binugbog at basag ang ulo. Ang mga pulis ay gumawa ng sketch ng mukha ng bata at umaasa na baka makilala ng kanyang mga magulang. Ngunit iyon ay hindi nangyari. Ayon sa kanyang follower na ang sketch na nasa pulis ay kamukha ni David. Ang kaso ng bata ay hindi naresolba dahil walang makaka-identify sa kanya at walang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari. Balikan natin si Adam. Ilang araw na rin daw siyang nakakarinig ng ibang tunog galing sa kanyang bubong. Siya ay nakatira sa last floor kaya walang paggagalingan ang anumang tunog ayon sa kanya. Isang gabi, sinubaybayan niya ang pinanggalingan ng tunog at nakarating siya sa hallway sa labas ng kanyang apartment. At doon nadiskubre niya ang isang parang butas sa kisame, ngunit ito ay napakataas. Ang nasabing tunog ay parang paa ng isang batang naglalakad. Dahil siya ay na-curious sa butas na iyon, siya ay bumili ng isang telescopic pole para maabot ang butas. Nang ito ay kanyang itinaas, nagulat siya at may isang bagay na nahulog.
Akala niya ito ay isang patay na squirrel, ngunit nang kanyang tingnan, ito ay isang sapatos ng bata. Ayon sa kanyang mga followers, baka iyon ay sapatos ni David. Baka si David ay kinidnap dati dahil maraming kaso ng kidnapping ng mga batang mayaman dati sa New York. Pagkalipas ng 2 linggo, nagising si Adam dahil sa may nararamdaman siyang gumagalaw sa tabi niya. Ngunit nang tiningnan niya, wala siyang nakita. Siya ay kinikilabutan na naman. Halos gabi-gabi nang nangyayari iyon. Kaya naisip niyang mag-install ng isang app sa kanyang cellphone kung saan ito ay kumukuha ng litrato bawat minuto. Nilagay niya ang kanyang cellphone sa isang shelf sa gilid para kita ang buong kwarto. Nang tiningnan niya kinabukasan, lahat ng litrato ay normal maliban sa ibang nakuhang litrato. Makikita dito si David na nakatingin sa paligid ng kwarto at tumatayo siya sa dibdib ni Adam habang ito ay tulog. Pagkatapos ng insidenteng iyon, hindi na tumagal si Adam sa kanyang apartment. Nagdesisyon siyang magbakasyon ulit kasama ang pamilya. Ang hindi maintindihan ng karamihan, bakit ayaw pa niyang umalis sa apartment na yun pagkatapos ng mga nakakakilabot na kanyang naranasan. December 20, si Adam at ang kanyang pamilya ay pumunta ng Montana. Isang gabi, sila ay nagtitipon-tipon sa sala nang may narinig silang ingay galing sa bakuran. Inisip nila na iyon ay galing sa mga hayop lamang sa paligid. Kinaumagahan nang tingnan ni Adam sa labas, nakita niya ang footprints ng isang bata sa snow. Sinundan ni Adam ang footprints hanggang sa bigla itong natapos. Naisip niyang tumawag ng pulis, ngunit hindi niya alam kung ano ang sasabihin dito. Nagdiwang si Adam ng New Year kasama ang pamilya at umuwi sa kanyang apartment kinabukasan. Nilinis niya ang kanyang apartment at tumawag siya ng exorcist para alisin ang multo ni David. Ngunit iyon ay walang bisa. Naglagay na naman siya ng kamera ng gabing iyon, ngunit walang kakaibang nakarecord. Ang gabing iyon ang pinakamasama para kay Adam. Habang siya ay tulog, siya ay nananaginip ng matagal. Sa kanyang panaginip, nakita niya si David na naglalakad paikot sa kanya. Naglalakad sa kisame at pumapatong sa kanyang dibdib. Ito ay nagsasalita ng hindi niya maintindihan at sumisigaw sa paligid niya. Nagising si Adam na pagod na pagod. Isang araw, kumain sa labas si Adam kasama ang kaibigan. Siya ay nagpost ng ordinaryong Instagram story. Ayon kay Adam, nang pinost niya ay lumalabas na normal sa kanyang telepono. Ngunit nagtaka siya na pagkatapos mag-post ay nakakatanggap siya ng maraming mensahe galing sa kanyang mga followers na ang kanyang na-post na litrato ay sinasabing distorted.
Ang kanyang mga followers ay nagpadala ng mga screenshot ng kanyang Instagram story na galing sa kanilang cellphone at hindi ni Adam maipaliwanag kung bakit ganon ang nangyari. Pagkalipas ng ilang buwan, si Adam ay umalis na sa apartment na iyon at nagpahinga sa social media. At kapag tinatanong si Adam kung totoo ang mga kwentong ito, sinisigurado niya na ito ay totoong nangyayari at hindi niya gawa-gawa lamang. Ang kwento ni Adam Ellis ay nagpaiwan ng maraming katanungan. May naniwala at may hindi naniwala. Gayunpaman, si Adam lang ang may tunay na alam. At nasa atin na yon kung tayo ay maniwala o hindi. At dyan nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.